Ay guys, for today's video, so nangumpra og kaning silig akong banako, no. Si perting mahala has na silhig na dayron kay ang lubi di karon nga buo, pati pong mahala. Munang karon ba kanang halangdon kayo ron makita mo lukay tiguman ninyo ha. Tiguman na tong silhig, perting mahala man day ani.
Pati
So kabalo pa ko nga pwede na dayon ta kumato sa mo ang kuno dito sa ako mama ug papa kay nami kalubinan dito. Pwede rin mamunit dito og lukay kay gabaguso kay baligyan ako diri asas ang kantidad an pati maning mahala. So irisil na mo nig 55. No, kisa to nang inahanglan anig silhig dira kay nangaupos na nga nangapudpud na ang silhig tungod kay dili na mo makakuha og kanang silhig dira nga kanang tagak anang kalubinan sa iyong silingan kay naitagiya kay mahal na ang mga kuan ron, mga lukay, ultimo gani ang kuan. Ultimo siguro gani ang ginit di na pwede, no, kay pati mahala magintawon sa lubi ron. So mao ni kisa to nang inalag silig dira ana ako'y baligya dira ta 55 bintawon ni mora na imong resil, no, barato ra mo among gikuan gi kuan gi tubo kay para god inato ro gihapon. Pang kuan na mo ba ginamos ginamos rin gihapon. Oh. So dara nangumpra siya kay nawala po koy silig asong nataran kay pudpud na pakita ta mo sa silig nga nabilin ha. Ah, dugay na ko si kuan nga mapalit og silig ko baligya diri pud diri sa sentro lagi pud, no. Muna lang ni silig ro nabilin nga ginursan ta sa tuwad ko ni murag sigbi ning tawon manilig buntag sayo. Nga kung bana nay last nga time diri nga nabahaan diri adapit oh. Na kayo dira adapit ba bana ba, baha dara oh nya nagihatdan mi nga dagko king bato. Kini ang gigamit na silig murag ito siya sigbi na silig silig buntag sayo ning tawon, no. So mo rin tawon ni. Oh, kasi gusto mo palit og silig nitag ko naman diri 55 ni mo rin diri ha. Oh, layo kay siya gikumprahan ning tawon, nangita ni siya pati mahala man dito aning tawon ng silig tukog. So magdahin mig adlaw ato mig anak mama ug papa man ko dira sa kuan yung balay kay manguha mig lukay. Oh, tiguman na lang daan kay among paliton. <laughs> Or bagusa og uling pod ma.
Uling pod.
Oh, mama papa dai shout out og mama papa das taglawig din no, si Mama Sopeng og akong papa si Papa Naldo.
Na ayo ibikir rasa. Para may bagol ba.
Oh, kan daw ma, pa daw kanang lubi daw niyo dra daw kuprasa kay para daw nay bagol kay amo pong kumprahon ang bagol. Ang kupras kamo day baligya sa kuprasa. Ang kanang bagol ulingon pod uling di kay dili kami kumpra. Ulingan yung bagol niya among paliton kay amo ko yung baligya diri. Pasensya gid kay di ko kalaglag kay dra sa kano sa inyo ano kay kani laging nanginabuhi po din tawon mi nga nagparing kami kamot pa nagtiil kay ang amo bayronon pud lagi in taon binulan katagaliog man pud lagi pod. O mo na nga di ko kalaglag bulag may ko magigorong simhot ana uli dayon kay di ko ta pwede magdugay kay may pasyente. So ana ra no. Sa akong magpapa shout out again Mama Suping and Papa Naldo. Ako ana. <laughs> Apti ka nagug ako ana. Pero ay taon kay guritan diri enta no. Mangkot-kot sa ako diri na ba koy kwarta. Wa jud taon. So mora to no, ba nagkata-kata intawan mother. Ang iyong silig dra ah, sing tukog di ay kay pati mahala into mama. Hasta ang palwa man ninyo ma, tiguma ma kay murag babaligyan in tawon na dapila ang putos ana ug inyong bukuan bughaon oy, bughaon niya na imong kahoy nang mapalwa sus pati mahala in tawon dai na. Hasta kay silig in tawon sa una mga tag jis ra man to atong kuan na tong mamagos ta jis ra man to mga kuan to mahalin sa pero no tirbangan. Karon in tawon ma, perting mahala was 5 na ma. Oh.
Sus mother, mother and father. Oh, kato pag kinabuhi na to sana magbagos-bagos nga tag ra ang kumpra karon, Ginoo ko day, tag 55 naman day ning buok ani. Unang every kuan pamunit na lang mo, unay mga sagbot punit-punitan lang ng mga silupin kay para dugay-dugay pud mapudpud ninyong ano, inyong silig nga gamiton. So technique na para makatipid mo, punit-punitan lang ang sagbot uban kay na makaya ra punit. Pero hindi makaya punit, gamitin ang silig para dugay-dugay pud din taon mapudpud ninyong silig nga ginagamit. Kay perting tawong mahala day. So mura to, bisin ko sumpalit. Oh, nara diri available. Way reklamo hay kay mao gid siya ang realidad karon. Perti nang mahala sa lubi tungod kay ang mga kalubinan karon gihimo na og kasagingan, gihimo na og kaning kanang palayan, ano. So mao na siya, bye bye kini mo cash out. Sure.